Paano kung sabihin ko sa iyo na may digmaang nagaganap ngayon sa harapan mo mismo, ngunit hindi man lang napapansin ng karamihan? Hindi ito salungatan sa pagitan ng mga bansa, ni isang pakikibaka sa politika o panlipunan. Ito ay isang bagay na mas malaki, isang bagay na nagsimula bago pa man likhain ang sangkatauhan at nagpapatuloy pa rin. Isang labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman, katotohanan at panlilinlang, kaligtasan at kapahamakan. At ang pinaka nakakatakot, ikaw ay nasa gitna nito, sa gusto mo man o hindi. Ang mga nahulog na anghel, mga nilalang na dating maluwalhati at makapangyarihan sa langit, ay gumawa ng pinakamasamang desisyon na posible upang labanan ang lumikha mismo. Ang resulta, sila ay itinapon, hinatulan ng walang kapalit. Pero ang hindi alam ng marami, kahit natalo sila, hindi sila sumuko. Nakahanap sila ng bagong target, sangkatauhan. Ano ang ginawa ng Diyos sa kanila? Ano ang magiging huling hantungan ng mga nilalang na ito? At higit sa lahat, paano ito nakakaapekto sa iyong buhay ngayon? Kung sa tingin mo ang lahat ng ito ay isang simbolikong konsepto lamang, isipin muli. Kung ano ang nararamdaman mo, ang mga pagdududa na lumitaw, ang mga paghihirap na tila imposibleng malampasan, lahat ay maaaring maging bahagi ng hindi nakikitang digmaang ito. Ngunit ang mabuting balita ay mayroong isang paraan. Inihanda na ng Diyos ang daan para sa mga gustong protektahan ang kanilang sarili. Ang tanong ay, handa ka bang unawain ang katotohanan sa likod ng labanang ito at manindigan bago maging huli ang lahat? Sa simula, bago mabilang ang unang pagtibok ng oras, isang hindi pa naganap na kaguluhan ang nakagambala sa balanse ng langit. Sa mga nilalang na may dalisay na liwanag, nagsimulang lumitaw ang isang tiyak na ningning, ngunit hindi dahil sa debosyon, ngunit dahil sa pagmamalaki. Si Lucifer, ang nilikha bilang pinakamaningning na mga anghel, ay pinahintulutan ang kanyang ningning na matakpan ang kanyang pagpapasakop sa lumikha. Ang pagnanais para sa kadakilaan ay lumago sa loob niya tulad ng isang walang kabusugan na apoy, at kaya ang mga salita ng kawalang kasiyahan ay nagsimulang kumalat na umaakit sa ibang mga anghel na ibahagi ang kanyang pangit na pananaw ng kalayaan.
Ito ay hindi isang simpleng pagkilos ng pagsuway, ngunit sa halip ay isang kosmikong pagsasabwatan. Ang ikatlong bahagi ng mga anghel na nabighani sa pananalita ni Lucifer ay sumama sa kanya sa kanyang paghihimagsik sa paniniwalang maaari nilang salungatin ang banal na kaayusan mismo. Ang pangako, autonomy. Ang presyo, paghihiwalay sa lumikha. Isipin ang isang perpektong lungsod kung saan ang lahat ay dumadaloy sa pagkakaisa hanggang sa ang isang grupo ng mga maimpluwensyang tao ay nagpasya na hindi na nila gustong sundin ang mga batas ng hari. Hindi lamang sila huminto sa pagsunod, ngunit nagsimula silang magtipon ng mga kapanalig na nagpapalaganap ng binhi ng kawalang kasiyahan. Ganito talaga ang nangyari sa langit, ngunit sa hindi maisip na sukat. Ang resulta ng paghihimagsik na ito ay hindi maiiwasan, isang digmaan, at ang sino mang nag-iisip na ito ay isang pangkaraniwang labanan ay nagkakamali. Ito ay hindi lamang isang katanungan ng kapangyarihan, ngunit ng katapatan ng mga prinsipyo. Ang may lalang mismo ay hindi kailangang direktang mamagitan dahil ang tapat na mga anghel ay nanindigan laban sa mga taksil. Ang pinuno ng makalangit na hukbo ay si Michael, ang arkanghel ng katarungan, na handang harapin si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod. Ang langit, na dating puno ng pagkakaisa, ay naging isang larangan ng digmaan kung saan ang liwanag at kadiliman ay nagkaharap sa isa't isa sa isang mahabang tula. Ngunit tulad ng bawat pag-aalsa laban sa banal na kaayusan, ang isang ito ay nagkaroon din ng hindi maiiwasang kahihinatnan. Si Lucifer ay hindi nilikhang masama. Sa kabaligtaran, siya ay isang pinahirang kerubin, pinalamutian ng di mailarawang kagandahan at karunungan na kakaunti lamang ang makakapantay. Ang ningning nito ay sumasalamin sa kaluwalhatian ng lumikha at ang posisyon nito sa langit ay isang malaking karangalan. Ngunit may nagsimulang magbago sa loob niya. Ang pagmamataas, ang banayad na lason na sumisira kahit na ang pinakamatalino, ay nagsimulang lason ang kanyang puso. Tiningnan niya ang kanyang sarili, nakita ang kanyang kaningningan at naisip, bakit ako maglilingkod kung kaya kong maghari? Ang pag-iisip na iyon ang simula ng kanyang pagbagsak.
Ang ambisyon ni Lucifer ay mabilis na lumago. Hindi lang niya gusto ang isang espesyal na lugar sa langit. Gusto niya mismo ang trono ng lumikha. Sa isip niya, walang saysay ang maging isang utusan lamang, kahit isa siya sa mga pinakamaluwalhati. Naniniwala siya na maaari siyang maging kapantay ng Diyos, at iyon ang ugat ng kanyang pagbagsak. Isipin ang mga dakilang imperyo at pinuno na sumuko sa kanilang sariling pagmamataas. Alexander, Napoleon, napakaraming iba ang nahulog, hindi dahil sila ay mahina, ngunit dahil naniniwala sila na sila ay hindi magagapi. Ganon din ang nangyari kay Lucifer. Nakalimutan niya na ang kanyang kaluwalhatian ay salamin ng banal na liwanag at hindi isang bagay na tinataglay niya sa kanyang sariling karapatan. Ang resulta, ang pagpapatalsik. Binulag siya ng kanyang pagmamataas at nawala ang lahat ng mayroon siya. Siya na dating pinakamaningning sa mga anghel ay naging prinsipe ng kadiliman. Siya at ang kanyang mga tagasunod ay pinalayas mula sa langit, tulad ng mga bituin na nahuhulog mula sa isang perpektong kalawakan. Ang pagkahulog ay hindi lamang pisikal, ngunit espiritual at walang hanggan. At ngayon pinagkaitan ng banal na liwanag, ang mga nahulog na anghel ay gumala sa isang bagong destinasyon, Earth. Ngunit hindi madaling sumuko si Lucifer. Kung hindi siya makapamumuno sa langit, gagawin niya ang lahat para sirain ang nilikha ng Diyos. At kaya, nagsisimula pa lang ang totoong labanan. Ang digmaan sa langit ay hindi lamang isang sagupaan ng mga puwersa, ngunit isang labanan ng katapatan. Sa isang panig, ang tapat na mga anghel na pinamumunuan ng makapangyarihang arkanghel na si Michael ay kumilos ng katarungan at pangako sa lumikha. Sa kabilang banda, si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod na nag-alab sa pagmamataas at pagnanais na agawin ang banal na trono. Ang pagkabigla ay hindi maiiwasan. Ang langit na dating umaalingawngaw ng mga awit ng pagsamba, ngayon ay umaatungal sa tunog ng nagsasalpukan na mga espadang makalangit. Ang ningning ng mga anghel ay nahaluan ng kidlat ng mga sagupaan habang sinubukan ng paghihimagsik na labanan ang hindi maiiwasang utos ng pagkatalo. Hindi nag-atubili si Miguel, taglay ang autoridad at lakas, inutusan niya ang makalangit na hukbo laban sa mga naghihimagsik. Ito ay hindi lamang isang labanan ng kapangyarihan, ngunit ng layunin. Habang si Lucifer at ang kanyang mga kaalyado ay nakipaglaban para sa ambisyon, ang tapat na mga anghel ay nakipaglaban para sa katotohanan.
Ang eksena ay tulad ng sa isang matuwid na hari na nakaharap sa isang taksil na dati ay kanyang kanang kamay, at kung paanong hindi hinahayaan ng isang matalinong pinuno na lumaganap ang katiwalian sa kanyang kaharian. Ipinag-utos ng Diyos na ang mga rebelde ay hindi na maaaring manatili sa langit. Nakakadurog ang pagkatalo. Si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod ay itinapon palabas ng langit, nahulog na parang kidlat. Ang kanyang pagkahulog ay hindi lamang isang pagpapatalsik, ngunit isang pangungusap. Isipin ng isang general na kapag sinusubukang agawin ang trono, ay ipinatapon magpakailanman na walang pagkakataong makabalik. Ganun talaga ang nangyari. Ngunit hindi doon natapos ang digmaan. Pinatalsik mula sa langit, ibinaling ng mga nahulog na anghel ang kanilang mga mata sa isang bagong larangan ng digmaan, Earth. At kung hindi sila makapaghari sa Celestial Kingdom, gagawin nila ang lahat para pangibabaw ang nilikha ng Diyos. Ang espiritual na labanan ay lalawak na ngayon sa bagong teritoryo. Malayo sa langit, ngunit walang kapangyarihan, ang mga nahulog na anghel ay nakahanap ng bagong yugto para sa kanilang paghihimagsik, sangkatauhan. Kung hindi nila direktang matalo ang Diyos, gagawin nila ang palagi nilang ginagawang pinakamahusay, linlangin, tiwali at iligaw ang mga anak ng lumikha. At kaya nagsimula ang di nakikitang labanan, ang hindi nilalabanan ng mga espada, ngunit may mga pagpipilian. Araw-araw, ang sangkatauhan ay binubomba ng mga impluensyang naglalayo sa atin sa tamang landas, mga kasinungalingan na nakakubli bilang mga katotohanan, mga lihim na pagnanasa para sa kalayaan, mga shortcut na tila madali ngunit humahantong sa kapahamakan. Ang gawain ng mga nahulog na anghel ay hindi halata. Ito ay banayad, madiskarte at mapang-akit. Si Lucifer, na ngayon ay tinatawag na Satanas, ay naging dalubhasa sa pagmamanipula. Hindi niya pinipilit ang sinuman na magkamali, ngunit nagtatanim siya ng mga pagdududa, pinupukaw ang mga walang kabuluhan, pinapakain ang mga kahinaan. Ilang beses nang may nagtanong sa kanilang sarili, mali ba talaga ito? Ito ang tinig ng tukso na bumubulong na ginagawang katanggap-tanggap ang kasalanan. Ang mga dakilang imperyo, mga tiwaling pinuno, mga baluktot na ideolohiya, lahat ng ito ay may mga tatak ng daliri ng isang sinaunang, ngunit palaging kasalukuyang impluensya.
Kung titingnan natin ang kasaysayan, makikita natin ang mga pattern, mga sibilisasyong nawawala ang kanilang sarili sa pagmamataas, mga kulturang lumuluwalhati sa kasamaan, mga taong nagpapalit ng mga prinsipyo sa panandaliang kasiyahan, wala sa mga ito ay nagkataon. Ngunit may isang detalye na hindi binabalewala ng marami. Ang kapangyarihan ng mga nahulog na anghel ay limitado. Maaari silang magmungkahi, mag-impluwensya, ngunit hindi kailanman puwersahin. Ang pangwakas na desisyon ay palaging pag-aari ng tao. At doon mismo naroroon ang tunay na pagsubok. Kung may dilim na sinusubukang ilihis, mayroon ding liwanag na nag-aalok ng daan pabalik. At ang pagpili sa pagitan ng dalawang puwersang ito ay laging naroroon sa bawat desisyon, sa bawat pag-iisip. Ang sangkatauhan ay hindi walang pagtatanggol, ngunit kailangang gumising sa hindi nakikitang labanang ito. Para sa mga hindi binabalewala, ang digmaan maaga o huli ay nagiging biktima nito. Ang paghihimagsik sa langit ay may tiyak na mga kahihinatnan. Ang sinumang nag-iisip na ang mga nahulog na anghel ay malayang kumilos nang walang mga paghihigpit ay nagkakamali. Mula nang sila ay bumagsak, ang lumikha ay nagtakda ng mga limitasyon sa kung ano ang maaari at hindi nila magagawa. Ang ilan sa kanila, ang pinakamasama, ay agad na ikinulong sa Tartarus, isang kalaliman ng hindi maarok na kadiliman, kung saan sila ay nananatiling nakadena hanggang sa araw ng paghuhukom. Ang iba, kabilang si Lucifer mismo, ay pinahintulutan na gumana sa mundo, ngunit sa ilalim ng mga limitasyon ng Diyos. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kanyang galit. Alam nila na ang kanilang oras ay maikli, at iyon ang dahilan kung bakit nila pinatindi ang kanilang impluwensya sa sangkatauhan. Ngunit ang huling pangungusap ay naipasa na. Sa oras na itinakda ng lumikha, ang mga nahulog na anghel ay tiyak na itatapon sa lawa ng apoy, isang tadhana na hindi maaaring bawiin. Hindi tulad ng mga tao, para sa mga anghel ay walang pagtubos, walang pagbabalik, walang tinatanggap na pagsisisi. Ang pagpili na ginawa nila sa langit ay ganap, at ang halaga ng kanilang pagkakanulo ay magiging walang hanggan. Ang impyerno ay hindi nilikha para sa mga tao, ngunit para sa mga nilalang na naghimagsik laban sa Diyos.
Gayunpaman, ang mga sumusunod sa kanyang mga kasinungalingan na nagpapahintulot sa kanilang sarili na madala ng kanyang mga impluensya ay nanganganib na makibahagi sa parehong kapalaran. Ang malaking kabalintunaan ay sinusubukan ng mga nahulog na anghel na kumbinsihin ang sangkatauhan na walang mga kahihinatnan, na ang lahat ay kamag-anak, na ang lahat ay maaaring tukuyin ang kanilang sariling katotohanan. Ngunit sila mismo ang nakakaalam ng katuwiran ng Diyos. Alam nilang nalalapit na ang wakas at walang makakapagpabago nito. At iyon ang dahilan kung bakit hindi sila nagpapahinga, sinusubukang dalhin ang maraming kaluluwa sa kanila hanggat maaari. Ngunit mayroong isang mahalagang pagkakaiba. Habang sila ay tiyak na mapapahamak na hindi na makabalik, ang sangkatauhan ay may bukas na pintuan sa kaligtasan at may pangalan ang pintong iyon. Ang mga nahulog na anghel ay gumawa ng isang hindi maibabalik na pagpili. Ngunit sa sangkatauhan, nagpasya ang Diyos na kumilos ng iba. Habang si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod ay hinatulan ng walang pagkakataon na mapatawad, ang mga tao ay tumanggap ng isang regalo na kahit mga anghel ay hindi lubos na nauunawaan, biyaya. Nangangahulugan ito na kahit na matapos ang pagkakamali, mahahanap pa rin ng sangkatauhan ang daan pabalik sa lumikha. Gaano man kalayo ang naligaw ng isang tao, bukas pa rin ang pinto sa pagtubos. At ang pintong iyon ay may pangalan, Mohammed, ang huling propeta na ipinadala upang gabayan ang sangkatauhan pabalik sa katotohanan. Ang pagkakaibang ito sa pagitan ng mga anghel at mga tao ay hindi basta-basta. Ito ay isang pagpapakita ng napakalaking pag-ibig at awa ng Diyos. Hindi tulad ng mga anghel na may ganap na kaalaman at pinili pa ring maghimagsik, ang mga tao ay mahina, limitado, napapailalim sa pagkakamali. Nauunawaan ng Diyos ang kahinaan na ito at sa makatuwid ay nagbigay sa kanila ng pagkakataong magsisi. Ngunit narito ang detalyeng hindi napapansin ng marami. Ang pagkakataong ito ay hindi magiging available magpakailanman. Kung paanong may panahon ng pagsilang at panahon ng kamatayan, may panahon din para pumili sa pagitan ng liwanag at kadiliman.
At ang pagpipiliang ito ay ginagawa araw-araw. Hindi lang ito tungkol sa malalaking desisyon, kundi tungkol sa maliliit na sandali, pagpili ng katotohanan kaysa sa kasinungalingan, pagpapakumbaba sa pagmamataas, sa tuwid na landas sa madaling mga shortcut. Habang hinihila ng mga nagkasalang anghel ang maraming tao palayo sa liwanag, patuloy na tinatawag ng Diyos ang bawat tao na mas malapit sa Kanya. Ngunit ang tanong ay nananatili. Ilan ang talagang nakikinig sa panawagang ito? Dahil habang may oras para magpasya, nagpapatuloy ang hindi nakikitang labanan. Ang digmaan na nagsimula sa langit ay hindi natapos. Binago lang nito ang tanawin. Ngayon, ang larangan ng digmaan ay Earth, at ang bawat tao ay nasa gitna ng pagtatalo na ito. Ang mga nahulog na anghel ay patuloy na kumikilos nang walang pahinga, sinusubukang ilihis, pahinain at lituhin. Ngunit hindi iniwan ng Diyos na walang proteksyon ang sangkatauhan. Naglaan siya ng espiritual na baluti, isang depensa laban sa mga lalang ng kaaway. Ang baluti na ito ay hindi nakikita, ngunit ito ay totoo. Pananampalataya upang magtiis, kaalaman upang makilala, katuwiran upang manatiling matatag. At narito ang katotohanan na kakaunti lamang ang nakakaunawa. Ang mga hindi nagsasanay sa kanilang sarili ay nagiging madaling biktima. Ang masamang impluwensya ay hindi nagmumula sa isang malinaw na babala. Ito ay pumapasok sa nakagawiang gawain, pag-iisip, pagnanasa. Isang biglaang panghihina ng loob, isang mapilit na pagdududa, isang salpok na gawin ang alam mong mali. Lahat ng ito ay bahagi ng di nakikitang digmaang ito. Maraming binabalewala ang pakikibaka dahil hindi nila nakikita ang mga pag-atake, ngunit ang mga kahihinatnan ay kapansin-pansin, nawasak na mga relasyon, nalilitong isip, mga taong nakulong sa mga siklo ng sakit at ilusyon. Hindi kailangang sirain ng kaaway ng sabay-sabay, unti-unti niyang ginagawa. Ngunit ang nakakaunawa sa labanang ito ay maaaring maging mas malakas at lumaban. At ang pinakakahanga-hanga, itinakda na ang tagumpay para sa mga nananatiling matatag. Ibinigay ng may lalang ang mga sandata, ngunit nakasalalay sa bawat tao kung gagamitin ng mga ito. Pagdarasal, paghahanap ng kaalaman, pananatiling mapagmatyag. Lahat ng ito ay bahagi ng diskarte upang manalo.
Ang espiritual na pakikidigma ay hindi isang bagay na malayo, teoretikal o simboliko. Ito ay totoo, ito ay nangyayari ngayon at mayroon lamang dalawang panig. Ang tanong ay, saang panig ang pipiliin ng bawat isa? Ngayong alam mo na ang katotohanan tungkol sa paghihimagsik sa langit, sa mga bumagsak na anghel at sa espiritual na labanan na patuloy pa ring nagaganap, mayroon na lamang isang tanong na natitira. Ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Hindi mo ba ito papansinin at magpapatuloy sa pamumuhay na parang walang nangyayari? O tatayo ka at ipaglalaban mo ang iyong kapalaran? Nais ng kaaway na manatiling nakakagambala, nakulong sa mga ilusyon ng mundong ito nang hindi napagtatanto ang tunay na larangan ng digmaan kung saan ka nakapasok. Ngunit ngayon, alam mo na na mayroong isang pagpipilian, at ang pagpili na iyon ay may walang hanggang kahihinatnan. Kung itinakda na ng Diyos ang kapalaran ng mga nahulog na anghel, bakit marami ang nagpipilit na sumunod sa parehong landas? Bakit tatanggapin ang mga kasinungalingang kanilang ikinakalat kung ang katotohanan ay nabunyag na? Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga mananalo sa labanang ito at sa mga bumagsak ay hindi swerte, ngunit desisyon. At ang desisyon na iyon ay magsisimula na ngayon. Ano ang maaari mong gawin? Humanap ng kaalaman, palakasin ang iyong pananampalataya, manatiling mapagbantay. Dahil ang sinumang nakakaunawa sa digmaan ay naghahanda para dito. At kung sino ang maghanda, panalo. Hmm, kaya sabihin mo sa akin, handa ka bang lumaban? Handa ka na bang manindigan? Kung naging makabuluhan ang mensaheng ito sa iyo, mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification at patuloy na matuto. Huwag hayaang mamatay ang katotohanan ito dito. Ibahagi ang kaalamang ito dahil mas maraming tao ang nagising sa katotohanan ito, mas mababa ang kapangyarihan ng mga nahulog na anghel. Patuloy ang laban saang panig ang pipiliin mong mapabilang.